Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Umabot sa labing dalawang libo anim na daan siyamnapu't anim na individual mula sa iba't ibang bahagi ng Calabarzon ang tumanggap ng tulong pinansyal mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D sa ilalim ng Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o A K A P. Sabay-sabay na isinagawa ang payout sa dalawampu't isang lugar sa rehiyon at kabilang sa mga nabigyan ng benepisyo ang dalawang libo siyam na daan at apat na individual mula sa Cavite, tatlong libo anim na daan dalawampu't isa sa Laguna, dalawang libo dalawang daan at isa sa Batangas, tatlong libo anim na daan dalawa sa Rizal, habang nasa siyam na daan at walo naman ang nabigyan ng tulong mula sa lalawigan ng Quezon. Ayon sa D S W D four A, umabot sa forty-one point one three million pesos ang tulong pinansyal na pinagkaloob sa mga benepisyaryo sa buong rehiyon. Layon ng A K A P na tulungan ang mga minimum at below minimum wage earners sa gitna ng tumataas na presyo ng mga pangunahing bilihin. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Sa